Hello po, good evening po sa ating lahat. This is Dai Gemz Vlog po. For today's content po is uh, nag-exercise po ako, naglakad-lakad ako no, sa harap ng bahay namin. At saka pumunta po kami ng swimming lesson ng alaga ko. Sana po magustuhan nyo ang video kong ito. Hanggang tapusin nyo po sana yung video ko. Maraming pong salamat. God bless po. Bye-bye.
Hello po, tapos na po kami mag-swimming. Hindi ko na po bin, inano, kinuha na kasi. Be careful, Yusuf, have car. Hindi na siya. Bilis niya, hindi mo na ako makatakbo. Po, Team Kapuso. Shoutout po sa inyong lahat. Tapos na po kami mag-swimming. Ayan, yung alaga ko. Nahanap niya yung iPad niya. Sabi ko na sa car, hindi siya naniniwala. Ayan, nagmamadali. Mamadali siyang pumunta sa sakyan. What's up, guys? Ang lamig. <laughs> Naka-jacket ako. Lamig. Welcome to my vlog, Dai Gemz Vlog po. Yusuf! Ang lalaki. Ang dadating ano yung school bus. Where's Kuya?
Karim, let's go to McDonald's. Okay,
Dito po kami sa labas. Nag-aantay kay Berting.
I know. If he doesn't say that, you know what he, you know what he's gonna say?
Where's Kuya? Wait, I call Kuya.
He said that. If he said he's gonna go to McDonald's, you're paying him back.
Ano ba yun siya? Call Kuya.
If he buys McDonald's, if he says okay, or like please so I can actually go to McDonald's, you have to pay him back. Okay? Okay, Reem. Reem? Reem, shake your hand. Say,
Dito po kami sa labas ngayon. Ang ano, ang lamig. Yala, wait here for Kuya.
which car he comes, Jeep
You see.
or big car?
The big car.
Wallah. Maybe he parks there.
No! Ma'am, nag-ano siya, nagbabasura.
I hear people. Where? Wallah. Where?
Mga ibon. Ang mga ibon. Ano ba si Berting? Tinutulungan niya, oh. Tinutulungan niya yung mama na magdampot ng ano, alaga ko. <laughs> Sit here. Wait for Kuya. I call Kuya now. <sighs> Wait.
You know, I'll just call him.
You call?
I'll call him.
Huh?
I'll call him.
Okay.
I'll call him.
You say you have no balance.
Baba, but Kuya, where are you? Yes. Okay, yalla, come. We want McDonald's by the way.
Yung McDonald pa daw sila.
Get us fries, only fries, only fries, only fries. What? I I I want McDonald's. Okay, yalla, you get us McDonald's. Bye.
Yusuf, but then you fell down. Okay? Huh. Dalawa sila. Magkasama na kasi sila kaya ano.
I'm gonna run.
Rim, but then you slide there, okay? Okay. Don't blame me, ha? Don't blame me. Dami kong dalang bag. Dami kong dalang bag, oh. Tatlo. Bisa nila, pang swimming nila, tsaka towel. Wala akong malaking bag. Ay, nako. Here, come here. We sit here. Magantay kami ngayon kay Berting. Tagal niya. Yusuf, taal! Tagal. Ay, ayun silang dalawa, oh. You ask Kuya?
Huh?
You ask Kuya where he, where,
ما قالوا لنا
where he go, Kuya? I think Mama asked him to go to pay the bakor.
قلبي.
Rim, you ask Kuya?
Guys, good evening. Magbibideo po tayo dito sa labas. Yan. Kasi, dudugtong ko lang yung video ko sa nung mag-swimming kami. Yan. Yan ang bahay namin. Welcome, welcome to my vlog. Yan po. Yan. Yan po yung katapat namin. Yan po. Yan. Yan, ang kalsada. Yan, ang bahay namin. <laughs> Po. Video-video po muna tayo dito. Para may pang-upload tayo. Shout out sa Team Kapuso. Sa founder natin na maganda. Founder Jane. Sa admin na <laughs> masayahin. Kala mo walang problema. <laughs> Store. <laughs> At sa ating secretary, Sister Marie, si Cutie Cute. Shout out sa inyong lahat. At sa lahat ng members ng Team Kapuso. Sisi Strawberry, Sis Marge, Sis Nero, Sis Bebs Nelia. Ayan. Yan ang ano namin. Yan o. Mm. Lapit lang kami dito sa Almanara Sentry. Kinukuha to ng mga visa ng mga lokal. Yan, kuha na ng visa nila. Yan, dito tayo. Sige. Yan po, ang bibilis ng mga sasakyan. Yan. Dito po ako ngayon sa may highway, nagbibideo-video lang. Yan, ayan po. O yan, diba? Ayan, may sa <laughs> McDonald's. Yan. Dito lang po ako. Ang ganda pala rito. Ngayon lang ako nakaano. Ayun. Yan po ang ating ano ngayon, may train. Ayan ang train, oh. Nakita nyo guys ang train. Yan. Yun. Train. Malapit kami sa mosque. Malapit kami sa Almanara Sentry. Yan. Kuha na ng mga visa. Yan. Mga lokal. Yan. Yan. Yan ang metro. Metro station sa amin yan. Metro station. Yan. Ayan. Diyan kami pumupunta pag pupunta kami ng day to day. Yan guys.
Ano? Kikita nyo, parang ano lang. Parang nasa syudad lang ako. <laughs> Yan. Daming sasakyan guys. Yan, sabi ni Mister, yung kamay ko daw wag masyadong magalaw pag nagbibideo ako. Ayan. At kailangan dandahan. Yan po. Yan nyo guys, ang flowers, ang ganda. Yan. Flowers, ang ganda. Doon, yan. Yan, the flowers, ang ganda. Yan. Shout out, Bro Dong. Sam T V. At si Madam Liz. Shout out sa'yo. <laughs> Yan. Yan po. Papunta na po tayo dito sa bahay. <laughs> Yan. Parking area po ito. Sa likod lang kami ng parking area ng Almanara. Almanara Sentry. Kuha na ng mga visa. Yan. Yan. Yung bahay namin, no? <laughs> Ay, nako. Tatabi kami ng Russian Embassy. Yan. Bakanting ano na ito ngayon. Pag sa araw po, punong-puno na po to. Pag sa araw, punong-puno na yan. Yan. Yan po. Ngayon, bakante na. Yan. Ano po kami ng ang Russian Embassy sa tabi. Yan po. Ang linis-linis dito sa Dubai. Hindi sila man, may disiplina ang tao dito, mga tao dito. Hindi sila nagtatapon ng mga basura. Pag man nagtapon dito ng basura sa gilid-gilid, may penalty. Yan. Ang ganda ng bulaklak, oh. Uy, ang ganda.
Ayan. Ayan. Almanara Center. Kuha na ng mga visa ng mga Arabo. Na ibang mga kuan. Tignan mo yung bulaklak. Ganda. Hmm. Liwanag guys, no? Time check po is seven thirty. seven past seven. Yan.